Nagpapasalamat ako sa Diyos. At nakaligtas ka sa mga Hapones na yun.
Higit ako nagpapasalamat dahil ligtas ka. Nasa panig pa rin natin talaga ang Diyos. Dahil naging daan kayo, mga sisters. Sister Maria, sa muling pagkikita namin, Teresita.
Sandali lamang. Magkaano-ano kayo ni Teresita, Ginoo? Magkakilala ba kayo?
Magkasintahan ho sila. O, dapat nga ho sila magkatanan dati. Ngunit dinakip kami ng mga Hapon.
Bakit ho? Anong nagawa ko? Anong nagawa ko, sir?
Tapos nung nakalaya na po ito si Eduardo, si Teresita naman ho yung dinakip ng mga Hapon. Kaya hindi po sila nagtagpo.
Teresita, kwento mo naman kami. Ano nangyari sa'yo, no?
Tasyo, gusto na.
Bakit?
Tasyo, Sister Maria, maaari bang iwanan niyo muna kami? Kailangan ho muna namin mag-usap ni Eduardo.
Oo, siya. Sige. Halika na. Kung may kailangan kayo, nasa kabilang silid lamang kami, ha?
Sige.
Teresita, batid kong mas ligtas ka sa poder ng mga madre. Ngunit hindi ko na makakaya pang magkahiwalay tayong muli. Kaya isasama na kita sa aming kuta. Doon, mas makisigurado ako na ligtas ka. Mas mababantayan kita. Mapapangalagaan. Dahil marami akong kagaya doon ng mga gerilya. Nakatitiyak ako na matutuwa sila na mapabilang ka sa aming pangkat. Sumama ka na sa akin. Ano? Tila yata ika'y nagdadalawang isip.
大佐、この犬は人影がなく、奥様もいませんでした。
それなら、捜索を続けるしかない。必要なら、マネラ前期を探しを回るぞ。
はっ。
Hindi ba ito rin naman ang iyong nais? Na magkasama tayong dalawa?
Noon pa man ay nais ko na ito. Ngunit iba na ang sitwasyon ko ngayon. Hindi na ako karapat-dapat sa pagmamahal mo. Kalimutan mo na ako.